Dagat pa kami. <clears throat> Ayan po. Makikita nyo ano, ayan, nakababa pa yung ano ng barko. Kanyang pintuan para daanan ng mga sasakyan, mga tao. Hindi pa rin inaangat ano. Ayan, katulad niyan. Mukhang <clears throat> sasakay yata ang sasakyan na yan dito. Antabayanan natin na kung sasakay. Ayan guys, oh, ay sinasakay yung kotse sa barko, no. Ayan, ewan ko kung anong saan biyahe ito. Ayan nga guys, ang sasakyan na. Tingnan nyo kung paano pumasok ang sasakyan dito sa barko. Ayan oh. Papasok na siya guys. Ayan, ayan, ayan. Okay. Okay guys, ayun, nakapasok na siya, no. Ayun. So, itong truck na to. Papasok din yan guys. Ayan. Ang laki ano. Antabayan na natin ano. Ayan guys. Pumuporma na yung truck para pumasok dito sa barko. Ayan, at may go signal na. Binigyan na siya ng go signal para ipasok ang kanyang truck dito sa barko ano. At itong truck na to ay makakasama natin sa pagbiyahe ano, papuntang Abra de Ilog. Ayan guys, napakahaba niya no. Sige, pasok mo lang guys. Pasok mo. Pasok mo pati gulong. Ayan. Okay. Ayun na siya guys. Nasa loob na siya. So, hintay-hintay pa rin tayo sa kaganapan dito sa pier ng Batangas. Hello guys. Ito, paalis na kami ano. Paalis na kami ng pier ng Batangas. So ang oras natin ay 8:30, alas 8:30 na po. So pasensya na kayo ha kung maingay ang cellphone ko kasi gawa ng napakalakas ng hangin. Malakas ang hangin guys. So ito, papalayo na kami ng papalayo sa puerto ng Batangas ano. Ayan. Kita nyo guys. So bye-bye na Batangas Pier. Kami na ay papalaot papuntang Abra de Ilog. So ito po. So tayo sa kabilang side. Ayan. So ito po ang pier ng Batangas at amin ang nililisan. Unti-unti na po kami pumapalaot.
So, mga kasamahan ko pasahero, ano, mismo ang barko na ito. Makikita nyo, ano, ayan. Pasensya na, no, sa lakas ng hangin, guys.